And of course, kasama rin natin ang producer ng The Kingdom. Please welcome Sir Jojo O'Connor. Ayan. Alam mo, Chong, sobrang nakakatuwa, no? Lahat ng mga nandirito ngayon, nagkaroon sila ng pagkakataon para mapanood nila yung The Making ng The Kingdom. Pero syempre, eto na po ang ilan sa mga makakasama nating mapapanood sa December twenty-five. Once again, Sid Lucero, greet our friends na nandito ngayon.
Gentlemen, thank you for being here. So we're just here to invite you to watch what we've been working on. And personally, I think it's the biggest film I've ever worked on. So don't miss it.
Thank you, Sid.
Kumbaga may budget yung pelikula ito.
<laughs>
Hello! Magandang hapon sa inyo lahat. So, yes, here we are. Welcome to the Metro Manila Film Festival MediaCon, and I'm excited. Sana uh, invite nyo ng mga family and relatives, friends to prepare for your dates, your family dates during Christmas.
Thank you so much. And of course, Alba, syempre, congratulations. Susunod, Mark Louie Marilay. Tita Pilar Mateo, congratulations. Ryan Rivera, Nas Tavares of Pelikula Mania, Michael from D Z X L, and Tito Jun Nardo of Marites University. Ayan. Ho, ang galing na host, no? Oo naman, mahal na mahal natin ang mga friends natin sa press. Eh, si Tito June kumakaway. Oo. Tita Pilar.
Hello everyone! Malapit na po ang December twenty twenty-four. So, abangan nyo ang The Kingdom, the official entry of the Metro Manila Film Festival. So, kakaiba tong pelikula and uh, sana suportahan nyo kami lahat and uh, pag-usapan nyo. Maraming maraming salamat.
Thank you, Sid Lucero.
Yes, please take the time off to like try to watch everything, 'cause um, it is a festival, but uh, it's a showcase of what kind of films are coming out from the Philippines, especially this year. And um, naniniwala talaga ako na we've, we've got a chance to make it everywhere. So mabuhay ang pelikulang Pilipino. Panoorin niyo po lahat.
Maraming salamat, of course, our producer of The Kingdom, Sir Jojo O'Connor.
Ah, ayun po, sana sa Pasko, ah, panoorin po ninyo ang The Kingdom. Ah, at tangkilikin din natin yung mga lahat ng pelikula sa Metro Manila Film Fest. Ito ang ah, fiftieth anniversary ng ah, M M F F. So all the movies are, are, are good and special. No? So yun, sa December twenty-five, The Kingdom, ah, panoorin po natin. Maraming salamat.
Maraming maraming salamat sa team ng The Kingdom. Ito naman, susunod, mababaliw naman tayo sa pasabog na aksyon ng pelikulang Topakk. To know more about the movie, let's call in, tawagin na natin agad-agad, Maureen Mauricio, Ana Feo, and our very own Enchong At Enchong, hindi ka mag-isa dahil sasamahan ka the producer, Miss Sylvia Sanchez! Eto na to! Alam mo, nakikita ko napakarami ng ganap ng mga pamilya con, may mga pa-mall show guesting, pero today is the day, media con ng M M F F fifty. Chong, ano gusto mong sabihin sa lahat ng mga nandirito ngayon?
Ah, gusto ko po magpasalamat, hindi pa ako nakakapagpasalamat kanina sa lahat ng kasama natin ngayon. It's Friday, it's traffic, pero kasama namin kayo. Maraming salamat po.
At bago si Tita Sylvia, talaga namang napansin niyo ba? Dahil Topakk na ang pinopromote ni Enchong, wala na yung kanyang ano.
Ay hindi, may change costume tayo, di ba?
<laughs>
Kailangan natin magpakita ng braso. Action film tayo this year eh.
Tama, ayan. Thank you, Chong. Miss Sylvia Sanchez, the producer of
Magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming salamat sa pagdalo dito at maraming maraming salamat din po sa inyong lahat. M M D A, M M F F, ulitin ko po. Maraming maraming salamat sa pagbibigay ng chance sa mga katulad namin mga baguhang producers. At hindi lang po to ang umpisa. Hindi lang to ang i-, um, ang una, umpisa pa lang to.
Perfect. Ayan na. Talagang malaking ano, big word, no? Hindi ito ang una dahil umpisa pa lamang ito. From Miss Sylvia Sanchez. Napaka-busy. Sid Lucero. Ayan.
Hello, good evening. Umikot lang. O, nakita niyo na yung mga pasabog. Kung yun talaga yung trip niyo, kulang pa po yun. So, watch. On the, this is the fiftieth, no? M M F F. Like I said, this is the, probably the biggest event I experienced. Let's go! Gusto ko sabihin, panoorin niyo, dalawa lang eh. Kaso nga lang, hindi pwede. Panoorin niyo lahat. <laughs>
Gusto ko lang po sabihin sa inyo to na bago namin pinalabas dito sa Pilipinas, kaya Topakk is coming home. Masaya po ang buong production dahil last year po nag-ikot to sa Cannes. Proud po akong sabihin sa inyong mga Pinoy na meron po tayong isang pelikula ulit na Pilipino movie na pinapalakpakan sa ibang bansa. Kaya dito sa Christmas talaga sa Metro Manila Film Fest, pinasok talaga namin. And, uh, gusto kong sabihin sa inyo na ang gagaling ng mga artista namin dito. Gusto nyo ng action? Eto na po yung tama kasi maniwala po kayo. Eto po ang gusto kong sabihin sa inyo, Topakk po, umpisa ng Topakk, Topakk na po ang magle-level up ng action movie natin dito sa Pilipinas. Hindi lang sa action, kundi sa galing ng mga artista na nag-a-aksyon sa pelikula. Saludo ako sa mga artista po, Julia Montes, Arjo Atayde, Enchong Dee, Sid Lucero, ang pati po mga supporting namin, kahit iisa lang po silang eksena, masasabi ko po talaga na there's no small role, only small actors.
Kokoy De Santos.
Kahit isang pil-, isang eksena, lahat hundred percent binigay nila.
Pagalaw.
Kaya po, kung gusto niyo po ng aksyon, pero sa gaya ng sabi ko dito, hindi lang to basta aksyon. Pamilya, usapang pamilya, pa-usapang friendship, eto po, makapamilya, kahit siya po ay medyo Topakk ko doon. So, kompleto po ang action ng game. Hindi lang to action movie. Kompleto, Ricardo's po to. Kaya sa twenty-five po, Topakk, maniwala kayo, kahit kayo, hindi, sabi nga kano, <laughs> sabi nga ng mga nakapanood na ng mga influencers, nagkaroon na po kasi kami screening para sa mga influencers, mga content uh, creators, sabi nila, ang hirap daw umihi, lumabas, pag nandun ka na sa Topakk, pinapanood mo na. Kaya kung gusto nyong topakin sa December twenty-five, damay-damay na po tayo lahat. Topakk po sa Metro Manila Film Festival.
Wow! There you have it, the producer of Topakk, Miss Sylvia Sanchez, kasama Sid Lucero and Mister Enzo V. Maraming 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 salamat, Magsaysay Biang and of course, Sir Sid. Magkikita-kita pa tayo at syempre, dire-diretso naman po tayo para sa ating susunod na makakasama dito sa ating entablado. Chong!
Yes, mula sa pelikulang Uninvited, let's all welcome Miss Mylene Dizon.
Elijah Canlas.
Invited natin sila.
Ang dami niyo namang regalo para sa amin.
Totoo.
Thanks naman.
Oo, mamaya may pag-games tayo, Ate Mai, mamimili.
Thanks. Oo, maraming thanks.
<laughs>
Hello, good afternoon, everybody. Good afternoon. Good evening.
Yes, hi Elijah.
Pakita ka na naman ng muscle, tsaka yung kilikili mo ay tago mo.
Hindi, Topakk kasi. Kailangan ko mag-promote ng Topakk. Ay, huwag niyo ako ipahiya, nandito si Direk Dan Villegas. Hindi ko pa nakakatrabaho si Direk Dan.
Ayan.
Ayan po.
Unahin na natin, syempre, Chong. Yeah.
Ano ba yung mga kailangan namin abangan dito sa Uninvited?
Ayan. So, ang Uninvited po ay uh, offer po ng Metal Productions and of course, Project eight Projects. And uh, kasama rin po natin ang uh, Warner Brothers. Ang Uninvited po ay isang uh, pel- uh, pelikula about uh, kung ano ang kayang gawin ng isang ina para sa kanyang anak. And ito po, bibigay ko na po sa inyo lahat. Ay first time ulit, di ba? First time ulit na makikita ninyo nagsama-sama ang malalaking artista. Kaya kami po, we decided na hindi po i-cut ito. So, uncut, uninvited na makikita natin at makikita natin ang full performance po ni Ma'am Vilma Santos Recto, Aga Muhlach, and of course, kakaibang Nadine Lustre sa pelikulang Uninvited at sa lahat po, of course, ng mga cast.
Kung wala tong cut, ilang oras yung pelikula? Five hours.
Hindi naman po.
Hindi naman, okay.
Hindi na, hindi naman.
Elijah, ano ba ang mga dapat abangan?
First ng bossing namin, Sir Brian. Uh, kung naghahanap po kayo ng pelikula na intense, nakakaiba, something fresh, that something like you've never seen before in Philippine cinema, invited po kayong manood ng Uninvited. Uh, and of course, ma- yun nga, isang malaking karangalan na mapabilang sa pelikulang to kasi grabe na po talaga yung cast and of course, directed by Direk Dan Villegas.
Salamat po. Ayun, ah, isang masasabi ko lang po, proud po ako at sobrang uh, thankful po ako na napasama po ako sa isang napakagaling na team tsaka cast. So manood po tayo sa December twenty-five ng Uninvited.
At proud din kami dahil naging artista kami ni Kat Gonzalez. Wow! Ang kwento po namin ay nangyari isang gabi lang lahat, lahat ito. It's about a grieving mom at kung paano siya pumunta at nag-gate crash sa isang party ng isang bilyonaryo. This is very timely, very controversial, something that is very, very edgy. Um, it's a very scary story, pero very relatable.
And that, very invite them.
Very invite them.
Invite them very much.
You are very invited po sa Uninvited ngayon pong December twenty-five.
Ayun po, nood po kayo ng Uninvited sa December twenty-five. Supportahan po natin ang pelikulang Pilipino.
Alright, anong misteryo naman kaya ang
Eva. Eva Candelaria.
I knew there was a reason kung bakit kita nilapitan.
Anong ginagawa mo dito, Eva? Mahal na mahal kita, Melo. Masaya ka naman sa akin, di ba? May naman nagkaroon ako ng jowa eh. Sobrang saya ko. Huwag kang mawawala.
There you have it! Napanood po natin ang mga naging highlights sa ganap ng Uninvited. Pero ito po, yung nakikita po natin, ladies and gentlemen.